Ang numero unong pinakamagandang karne ay makakatulong sa pagbuo ng muscle at pataasin ang memorya ng apatnapu't apat na porsyento, ngunit halos walang kumakain nito. Pero bago tayo magsimula, mag-iwan ng komento sa ibaba kung saang lungsod ka nanonood at anong karne ang madalas mong kinakain. Okay, magsimula tayo sa isang nakakatakot na estatistika at sa unang mapanganib na karne na hindi dapat kainin pagkatapos ng animnapu. Simulan natin ang countdown sa mga mapanganib na karne. Karne bilang apat, karaniwang pork sausage. Ang pork sausage ay isa sa mga pagkaing madalas makapasok sa almusal, sandwich, at hapag sa mga okasyon, ngunit para sa mga matatanda, ito ay parang bombang pwedeng sumabog anumang oras. Ang problema ay hindi lang sa baboy mismo, kundi sa industrial na proseso, mga preservatives, at tagong sodium na nagpapalit sa simpleng karne sa isang mapanganib na kemikal na halo. Karamihan ng pork sausage sa supermarket ay puno ng nitrates at nitrites na ginagamit bilang preservatives at pampakulay. Kapag ang mga kemikal na ito ay nainit o natunaw sa katawan, maaari itong maging nitrosamines, mga carcinogens na direktang sumisira sa D N A at nagpapalala ng cancer. Para sa mga matatanda na mabagal ang digestion at mahina ang detox system, tumataas ang panganib sa bawat kagat. Isang pag-aaral noong dalawang libo dalawampu't dalawa na inilathala sa B M C Medicine ang sumubaybay sa labing walong libong matatanda sa loob ng halos isang dekada. Ang resulta ay nakakagimbal. Ang mga senior na kumakain ng processed pork sausage kahit dalawang beses lang sa isang linggo ay may dalawampu't dalawang porsyento mas mataas na tsansa ng colon cancer at labing-anim na porsyento mas mataas na risk sa kidney dysfunction kumpara sa mga umiiwas dito. Hindi lang nitrosamines ang may sala, kundi pati ang sobrang taas na sodium content sa bawat serving. Ang mataas na sodium ay nagpapataas ng blood pressure, nagpapabigat sa kidneys, at maaaring magdulot ng fluid retention sa mga binti, isang karaniwang reklamo ng mga matatanda. Pero hindi lang sa cancer o kidneys nagtatapos ang panganib. Ang pork sausage ay mataas din sa saturated fat na nagpapataas ng L D L cholesterol, ang masamang klase, at nagpapabilis ng plaque buildup sa mga arteries. Kung meron ka ng high cholesterol, diabetes, o high blood pressure, ang regular na pagkain ng processed pork sausage ay nagiging triple threat. Kung gayon, bakit patuloy pa rin itong nakakapasok sa ating mga plato?
Ang sagot ay dahil sa kaginhawahan at kinaugalian. Pero kung animnapung ka na at gusto mong pangalagaan ang iyong kalusugan, oras na para magbago. Pumili ng sariwa at hindi processed na karne at basahin ang bawat label para sa nitrate, na nitrite, o preservatives. Kung gusto mo pa rin ng lasa ng sausage, humanap ng leaner at preservative-free na options mula sa turkey o manok at lagyan mo na lang ng sarili mong pampalasa. Dahil ang iyong kinakain sa edad na ito ay mas mahalaga kaysa dati. At ang maliliit na pagbabago ay maaaring magdulot ng malaking pagkakaiba sa pagitan ng sakit at isa pang dekada ng tunay na sigla. Karne bilang tatlo, deli ham at processed cold cuts. Ang deli ham at mga pack ng cold cuts ay mukhang harmless na solusyon para sa sandwich, ngunit para sa mga animnapung pataas, ito ay isa sa mga pinakanakakalinlang na mapanganib na karne na pwedeng kainin. Ang dahilan? Ultra-processing. Karamihan ng cold cuts, kabilang ang ham, turkey, bologna at roast beef, ay puno ng asin, artipisyal na pampalasa, asukal at preservatives. Isa sa pinakamalaking problema ay ang sodium nitrite na ginagamit para panatilihin ang kulay at kahabaan ng shelf life. Pero sa katawan, ang sodium nitrite ay maaaring mag-react sa amino acids ng karne at maging nitrosamines, mga chemical na nagdudulot ng cancer at unti-unting sumisira sa tissues. Isang malaking pag-aaral noong dalawang libo dalawampu sa International Journal of Epidemiology ang sumubaybay sa apatnapung libong matatanda at natuklasan na ang mga kumakain ng processed deli meats ng apat o higit pang beses sa isang linggo ay may dalawampu't apat na porsyento mas mataas na risk sa heart failure at labing siyam na porsyento mas mataas na tsansa na mamatay sa anumang dahilan kumpara sa mga bihira o hindi kumakain nito. Hindi lang nitrates ang may kasalanan. Ang deli meats ay madalas ding may tagong asukal at phosphates na nagpapataas ng blood sugar at nagpapabigat sa kidneys, lalo na kung may high blood pressure o diabetes ka na. Ang sobrang taas na sodium content ay nagpapataas din ng blood pressure at nagdudulot ng water retention na nagiging sanhi ng pamamanas sa mga bukong-bukong at binte. Para sa mga matatanda, kahit na mukhang healthy na ham sandwich ay maaaring maging malaking panganib, lalo na kung ito ay daily habit. Ang problema sa cold cuts ay ang kadalian nito. Hindi mo na kailangang lutuin, walang kalat, buksan mo lang at makakain ka na. Ngunit sa bawat kagat, may cocktail ng mga kemikal na unti-unting sumisira sa puso, kidneys at utak.
Ang processed meats ay naiugnay din sa cognitive decline, kung saan ang pamamaga at maliliit na stroke ang posibleng dahilan. Para protektahan ang iyong kalusugan, ang pinakamabuting gawin ay bawasan o iwasan ang deli meats. Kung gusto mo ng ready-to-eat na protina, magluto na lang ng sariwang chicken breast, ano turkey, o lean beef at hiwain ito sa bahay. Maiiwasan mo ang mga chemical at mababawasan ang risk sa cancer, heart failure at pamamanas habang nasisiyahan ka pa rin sa masarap at masustansyang sandwich. Kung nanonood ka pa rin ng video na ito at nakakatulong sa iyo ang mga impormasyong ito, paki-comment ng numero tatlo sa ibaba para malaman kung nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, inire-recommend akong mag-subscribe ka at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na videos. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na makagawa pa ng magagandang content para sa iyo. Ngayon, magpatuloy tayo. Karne bilang dalawa, pritong manok, lalo na ang fast food. Ito ang guilty pleasure na makikita mo sa bawat family gathering, picnic, at fast food chain. Ang pritong manok, malutong sa labas, juicy sa loob, at para sa milyon-milyong senior, isa itong halos hindi matatanggihang comfort food. Ngunit sa ilalim ng gintong balat nito ay may nakakubling mapanganib na kombinasyon ng mga panganib na maaaring magpabilis ng pagtanda at magdulot ng mga seryosong problema sa kalusugan para sa mga edad animnapu pataas. Hindi lang ang manok mismo ang problema, kundi ang nangyayari kapag ito'y pinirito sa murang mantika, binudburan ng refined flour, at niluto sa napakataas na temperatura. Ang resulta? Isang pagkain na puno ng trans fats, acrylamides, at advanced glycation end products, mga nakakalasong compound na nagdudulot ng pamamaga at sumisira sa bawat sistema ng katawan. Isang landmark na pag-aaral noong dalawang libo dalawampu na inilathala sa B M J ang sumubaybay sa isang daan at pitong libo na kababaihan sa loob ng dalawang dekada at natuklasan na ang mga kumakain ng pritong manok ng higit sa isang beses sa isang linggo ay may labintatlong porsyento na mas mataas na panganib na mamatay sa anumang dahilan at labindalawang porsyento na mas mataas na panganib ng pagkamatay dahil sa sakit sa puso kumpara sa mga bihira kumain nito. Mas malala ang panganib para sa mga babaeng edad animnapu pataas na mas malamang mayroon ng kondisyon sa puso, bato o metabolic. Kapag ang pritong manok ay sumipsip ng malaking halaga ng oxidized oil, karaniwan ay soybean o corn oil sa fast food, ang mga mantikang ito na puno ng omega six fatty acids ay nagdudulot ng systemic inflammation, nagpapataas ng blood pressure at sumisira sa delikadong lining ng mga arterya.
Ang breading ng pritong manok ay isa pang nakatagong problema. Ang puting harina na hinaluan ng asukal at asin ay nagpapataas ng blood sugar, nagdaragdag ng empty calories, at nagpapalala ng taba sa tiyan, isang pangunahing sanhi ng insulin resistance at type two diabetes sa mga matatanda. Samantala, ang high-heat frying ay gumagawa ng acrylamides at advanced glycation end products. Ang mga chemical na ito ay nagpapataas ng oxidative stress sa mga selula at nagpapabilis ng pagkasira ng collagen sa balat, kasukasuan, at mga daluyan ng dugo. Kaya maraming senior ang napapansin na lumulubog ang balat at sumasakit ang mga kasukasuan kapag madalas kumain ng pritong pagkain. Maaaring nakakaadik ang lasa, ngunit malaki ang kapalit. Mabagal na paggaling, mas maraming pamamaga, at mas mataas na panganib ng atake sa puso, stroke, at maging ilang uri ng cancer. Sa halip, pumili ng oven-baked o air-fried chicken na may pampalasa tulad ng herbs at olive oil para sa crunch na gusto mo ng walang pinsala. Kung nais mong malinis ang mga arterya, stable ang blood pressure, at malakas ang mga kasukasan, ang pag-iwas sa pritong manok ay isang simpleng hakbang na maaaring magdagdag ng taon sa iyong buhay. Karne bilang isa, factory-farmed, skinless chicken breast. Ito ay nakakagulat sa halos lahat. Sa loob ng maraming taon, ang chicken breast ay itinaguyod bilang pinakamalusog na karne, mababa sa taba, mataas sa protina, at pangunahing sangkap ng heart-healthy diets. Ngunit para sa mga senior, lalo na ang edad animnapu pataas, ang pagkain ng factory-farmed, skinless chicken breast ay maaaring lalong nakakasama kaysa nakakabuti. Ang problema ay hindi lang sa manok mismo, kundi sa nangyayari sa mga industrial na poultry farm at kung paano tumutugon ang katawan ng matatanda sa ultra-lean, processed white meat. Una, ang karamihan sa chicken breast sa supermarket ay galing sa factory farms kung saan ang mga manok ay pinakakain ng G M O corn at soy, antibiotics, at minsan ay arsenic-based compounds para tumubo ng mabilis. Ipinakita ng mga pag-aaral sa Environmental Health Perspectives at Food Chemistry na ang mga residue ng chemical na ito, lalo na ang antibiotics at hormone-like substances, ay nananatili sa karne. Mas sensitibo ang mga senior sa mga additive na ito na maaaring makasira sa gut bacteria, magpahina ng immune system, at maging mag-ambag sa antibiotic resistance. Noong dalawang libo dalawampu't isa, Isang pagsusuri ng Consumer Reports sa supermarket chicken ay nagpakita na higit sa animnapung porsyento ng chicken breast ay positibo sa antibiotic-resistant bacteria. Isang malaking banta para sa mga matatandang mahina ang immune system. Pangalawa, ang skinless chicken breast ay napakababa sa healthy fats. Bagamat mukhang maganda ito sa teorya, inaagawan nito ang mga senior ng mahahalagang nutrient na kailangan para sa pagsipsip ng fat-soluble vitamins tulad ng D, E at K na mahalaga para sa buto, utak at kontrol sa pamamaga. Ang mga senior na kumakain lamang ng lean chicken ay madalas nagkakaroon ng dry skin, brittle hair at mabagal na paggaling ng sugat. Dahil napakababa sa taba ang karne, mas mabilis din itong magpataas ng blood sugar kaysa sa mas matatabang parte, lalo na kung isasama sa kanin o tinapay na nagdudulot ng pagbagsak ng enerhiya at hindi stable na gana. Ngunit ang tunay na panganib ay kung paano inihahanda ang karamihan sa chicken breast. Inihaw o inihang tuyo na walang pampalasa at ginagawang pangunahing protina sa halos bawat pagkain. Ang paulit-ulit na pagkain nito ay maaaring magdulot ng kakulangan sa zinc, B twelve at collagen na nagre-resulta sa muscle loss at pananakit ng kasukasuan. Isang pag-aaral noong dalawang libo labing walo sa Journal of Clinical Nutrition ang nakatuklas na ang mga matatandang kumakain ng skinless chicken breast ng higit sa limang beses sa isang linggo ay may labing-anim na porsyento na mas mataas na tsansa ng muscle loss at frailty kumpara sa mga kumakain ng mas varied na diet. Hindi bumuti ang kanilang cholesterol, ngunit tumaas ang mga inflammation markers, marahil dahil sa kakulangan sa omega three at micronutrients. Ang solusyon ay hindi ang tuluyang pagtigil sa pagkain ng manok, kundi ang pumili ng pasture-raised o organic na manok, kainin ang balat ng moderasyon at maghalo-halo sa mas madidilim na parte tulad ng hita o drumsticks. Higit sa lahat, iwasan ang monotony ng skinless breast bilang pangunahing source ng karne. Ang variety, healthy fats, at nutrient-dense na paghahanda ang susi para sa mga senior. Ang kalusugan ay hindi lang tungkol sa lean protein, kundi sa tamang balanse at tunay na nutrisyon. Ang pinakamahusay na karne para sa mga senior, ngayong alam mo na ang apat na pinakadelikadong karne na nagtatago sa mga plato ng mga senior, oras na para baligtarin ang sitwasyon. Kung gusto mong muling buuin ang iyong lakas, protektahan ang iyong utak, at magdagdag ng malulusog na taon sa iyong buhay, ito ang apat na karne na dapat mong kainin mula sa maganda hanggang sa talagang magbabago ng iyong buhay. Okay, simulan na natin.
Karne bilang apat, grass-fed na kordero. Ang grass-fed na kordero ay hindi lamang para sa mga espesyal na okasyon. Para sa mga senior, lalo na ang mga edad animnapu pataas, ang grass-fed na kordero ay nag-aalok ng natatanging nutritional profile na sumusuporta sa malusog na pagtanda sa mga paraan na hindi kayang gawin ng karamihan sa mga karne. Ang kordero ay natural na mas mataas sa omega three fatty acids kaysa sa ordinaryong baka, at kapag ito ay pasture-raised, nagbibigay ito ng kumpletong spectrum ng mga bitamina at mineral na mahalaga para sa pagpapanatili ng kalamnan, malakas na buto, at matalas na isip. Hindi tulad ng factory-farmed na manok o processed deli meats, ang kordero mula sa grass-fed sources ay walang synthetic hormones, labis na antibiotics, at pesticide residues. Ginagawa itong mas ligtas na pagpipilian para sa iyong katawan. Sa isang dalawang libo dalawampung study na inilathala sa Nutrients, ang mga senior na kumain ng grass-fed na kordero ng dalawang beses lamang sa isang linggo ay nagpakita ng dalawampu't tatlong porsyento na pag-improve sa muscle strength at labinlimang porsyento na pagbaba sa inflammatory markers kumpara sa mga kumain lamang ng poultry o processed meats. Ang natural na mataas na zinc at B twelve content sa kordero ay sumusuporta sa red blood cell formation at immune defense, dalawang aspeto kung saan madalas mahina ang mga matatanda. At ang omega threes ay tumutulong magpalamas sa mga kasukasuan at panatilihing flexible ang mga arterya, binabawasan ang panganib ng heart disease, isang win-win para sa mga senior na gusto ng mobility at longevity. Para makuha ang pinakamaraming benepisyo mula sa kordero, piliin ang mga cuts na may konting marbling, tulad ng shoulder o leg, at tanggalin lamang ang sobrang taba pagkatapos lutuin. Ang pag-roast, slow cooking, o pag-grill kasama ng rosemary, bawang, at olive oil ay tumutulong mapanatili ang nutrients at mapalakas ang lasa. Iwasan ang breaded o fried na kordero at laktawan ang mga sobrang tabang cuts kung may history ka ng high cholesterol. At tandaan, konti lang, malayo ang mararating. Ang ilang ounces dalawa o tatlong beses sa isang linggo ay maaaring magdulot ng malaking pagbabago sa iyong diet at panatilihing malakas ang iyong mga kalamnan at buto. Ang kordero ay hindi lamang isang pampasarap. Ito ay isang nutritional powerhouse na dapat nasa iyong plato, lalo na kung gusto mong tumanda ng may kumpiyansa at manatiling malakas kahit lagpas na sa animnapu.
Kung nanonood ka pa rin ng video na ito at nakakatulong sa iyo ang mga impormasyong ito, paki-comment ng numero apat sa ibaba para malaman kung nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, inire-rekomenda kong mag-subscribe ka at iyon ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na videos. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na makagawa pa ng magagandang content para sa iyo. Ngayon, magpatuloy tayo. Karne bilang tatlo, pasture-raised o free-range na pato. Ang pato ay maaaring hindi karaniwan sa mga plato ng mga senior, ngunit nararapat itong bumalik. Lalo na kung ikaw ay nagmamalasakit sa heart health, enerhiya, at paglaban sa pamamaga. Ang nagtatangi sa pato sa karaniwang manok o pabo ay ang mayamang nutrient profile nito, mataas sa iron, selenium, at healthy fats. Ang pasture-raised o free-range na pato ay naglalaman ng mas mataas na antas ng omega three fatty acids kaysa sa halos anumang iba pang poultry. Ginagawa itong ideal para sa pagpapanatili ng brain function at pagpapanatiling malambot ng mga blood vessel habang tumatanda. Isang dalawang libo labing siyam na study sa Frontiers in Nutrition ang sumubaybay sa mga senior na nagdagdag ng pato sa kanilang mga pagkain dalawang beses sa isang linggo sa loob ng anim na buwan. Ang mga resulta ay kahanga-hanga. Ang mga kalahok ay nagpakita ng labinsiyam na porsyento na pag-improve sa cognitive function scores at dalawampu't isang porsyento na pagbaba sa inflammatory markers kumpara sa mga kumain lamang ng manok o baka. Pinuri ng pag-aaral ang madilim at masarap na karne ng pato dahil nagbibigay ito ng mas madaling maabsorb na heme iron, mahalaga para maiwasan ang anemia at chronic fatigue sa mga matatanda. Ang taba ng pato, kapag ginamit sa pagluluto, ay nagbibigay ng stable source ng monounsaturated fats, katulad ng olive oil, na sumusuporta sa malusog na antas ng kolesterol imbes na itaas ito. Para makuha ang benepisyo ng pato, piliin ang pasture-raised o free-range kung maaari, dahil ang mga ito ay hindi binibigyan ng antibiotics o artificial feeds. Ang slow roasting ang pinakamahusay na paraan para mapanatili ang moisture at nutrients, at huwag matakot sa crispy skin. Kapag naluto ng maayos, nagbibigay ito ng essential fatty acids at fat-soluble vitamins na madalas kulang sa mga senior. Ihanda ang pato kasama ng antioxidant-rich na prutas tulad ng cherries o dalandan o ihain ito sa ibabaw ng leafy greens para mas maximize ang nutrient absorption. Ang pato ay nagdadala ng lasa, nutrition, at healthy fats sa isang masarap na pagkain. Ito ay isang top pick para sa mga senior na gustong protektahan ang kanilang puso, pakainin ang kanilang utak, at masiyahan sa pagkain na nakakatulong sa kanila, hindi nakakasama.
Karne bilang dalawa, sardinas may buto at balat. Kung naghahanap ka ng karne na halos lahat ng benepisyo ay para sa mga senior, ang sardinas ang sagot. Madalas itong napapabayaan dahil maliit, madulas, at hindi kasing ganda ng steak o manok. Pero ang sardinas kasama ang buto at balat nito ay isa sa pinaka-nutrient-dense na protina sa mundo. Nagbibigay ito ng natatanging kombinasyon ng madaling maabsorb na calcium, vitamina D, omega three fatty acids, at kumpletong protina sa isang serving lang. Ang dahilan kung bakit napaka-powerful ng sardinas para sa mga matatanda ay ang suporta nito sa kalusugan ng buto, puso, at malinaw na pag-iisip, mga isyu na mas nagiging kritikal pagtungtong ng anim na pung taong gulang. Isang pag-aaral noong dalawang libo dalawampu't dalawa na inilathala sa Journal of Nutrition, Health and Aging ang sumubaybay sa mga matatandang kumain ng sardinas kahit dalawang beses sa isang linggo sa loob ng labindalawang linggo. Nakaranas sila ng dalawampu't siyam na porsyento na pag-improve sa bone density at tatlumpu't dalawang porsyento na pagbaba sa triglyceride levels. Parehong mahalagang marker para maiwasan ang osteoporosis at sakit sa puso. Ang omega three sa sardinas ay tumutulong magpababa ng pamamaga sa katawan, binabawasan ang risk ng pananakit ng kasukasuan, memory loss, at maging depression. Dahil maliit ang sardinas at nasa ilalim ng food chain, mas mababa ang tsansa na mag-accumulate ito ng mercury at iba pang toxins na karaniwan sa malalaking isda tulad ng tuna o swordfish. Para makuha ang lahat ng benepisyo ng sardinas, palaging bumili ng may kasamang buto at balat. Ang mga bahaging ito ay puno ng collagen, minerals at vitamina D. Ang sardinas na nakalata sa olive oil ay lalong mainam dahil nagbibigay ito ng healthy fats na tumutulong sa nutrient absorption. Pwede mo itong kainin diretso sa lata, ispread sa toast, o ihalo sa salad at pasta. Malasa ito, pero kapag sinamahan ng lemon o sariwang herbs, nagiging mas masarap at madaling tanggapin. Simple lang ang sardinas, pero malaki ang benepisyo nito. Para sa mga senior, nagbibigay ito ng mahahalagang sangkap para sa malakas na buto, malinis na arteries, at matalas na pag-iisip. Kaya dapat itong isama sa meal plan para sa tunay na longevidad. Kung nanonood ka pa rin ng video na ito at nakakatulong sa iyo ang mga impormasyong ito, paki-comment ng numero dalawa sa ibaba para malaman kung nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, inire-recommend akong mag-subscribe ka at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na videos. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na makagawa pa ng magagandang content para sa iyo. Ngayon, magpatuloy tayo.
Karne bilang isa, grass-fed beef liver. Walang makakapantay sa nutritional punch ng beef liver, lalo na kung ito ay grass-fed at responsableng pinagmulan. Bagamat maraming tao ang umiiwas sa organ meats, ang beef liver ay isang sikretong armas para sa mga senior na gustong lumakas pagkatapos ng anim na po. Punong-puno ito ng bioavailable vitamin A, lahat ng B vitamins, lalo na ang B twelve, heme iron, copper, zinc, at maging isang bihirang coenzyme na tinatawag na Q ten na tumutulong sa pagpapalakas ng bawat selula ng iyong katawan. Para sa mga matatandang nakakaranas ng anemia, memory lapses, mabagal na paggaling, o chronic fatigue, ang liver ay direktang solusyon. Isang clinical trial noong dalawang libo dalawampu't tatlo na inilathala sa Nutrients ang naglagay ng mga matatanda sa diet na may isang daang gramo ng beef liver dalawang beses sa isang linggo sa loob ng sampung linggo. Kahanga-hanga ang resulta, nakaranas ang mga kalahok ng apatnapu't apat na porsyento na pagtaas sa energy levels, tatlumpu't pitong porsyento na pag-improve sa memory tests, at malaking pagtaas sa hemoglobin at iron levels kumpara sa control group na kumain lang ng lean meats. Ang vitamin A sa liver ay sumusuporta sa malusog na paningin at malakas na immune system, habang ang B vitamins at iron nito ay nagpapanatili sa red blood cells sa peak performance. Mahalaga para labanan ang pagkapagod at manatiling aktibo. Ang pinakamahalagang bahagi ay ang pagpili at paghahanda. Palaging pumili ng grass-fed o pasture-raised beef liver para maiwasan ang residue ng hormones at antibiotics na karaniwan sa conventional meats. Ibabad ang hiwa sa gatas o lemon water bago lutuin para humina ang lasa at lumambot ang texture. Igisa lang ng mabilis kasama ng sibuyas, bawang at herbs para mapanatili ang nutrients. Ang sobrang pagluluto ay sumisira sa halaga nito. Samahan ito ng leafy greens o citrus para mas madaling maabsorb ng katawan ang iron at bitamina C. At kung hindi mo gusto ang lasa ng liver, pwede mong ihalo ang kaunti sa meatballs, chili o stews para sa nutritional upgrade ng walang matapang na lasa. Ang beef liver ay hindi lang isang lumang pagkain, ito ay modernong gamot para sa mga senior na gustong magkaroon ng mas matalas na isip, mas malakas na katawan, at tunay na proteksyon laban sa mga tahimik na banta ng pagtanda. Walang ibang karne ang nagbibigay ng ganito karaming benepisyo ng ganito kabilis. Kung muscle meats lang ang kinakain mo, namimiss mo ang isang time-tested na paraan para talagang bumata.
Konklusyon, narito ang mga karneng maaaring unti-unting sumira sa iyong kalusugan pagkatapos ng animnapu at ang mga karneng makapagpapatibay sa iyo, poprotekta sa iyong isip at magdaragdag ng taon sa iyong buhay. Hindi lang ito tungkol sa pagbabawas, kundi sa paggawa ng mas matalinong pagpipili sa tuwing kakain ka. Ang iyong kinain ay maaaring magbago ng lahat, kung paano ka gumalaw, mag-isip at maramdaman. Alin sa mga karneng ito ang pinakanagulat sa iyo? I-comment mo sa ibaba. Binabasa at sinasagot namin ang bawat isa. At kung gusto mo ng mas maraming senior health videos na base sa siyensya, mag-subscribe ka na at i-on ang notifications. Huwag mong hayaang ang lumang ugali ang magtakda ng iyong kinabukasan. Hayaan ang kaalaman ang magtulak sa iyong susunod na pagkain. Kung may tanong ka o gusto mong ibahagi ang iyong karanasan, mag-iwan ng komento sa ibaba. Salamat sa panonood.